So for today's video guys is pag-uusapan natin about V P N, paano natin i-connect sa Mobile Legends. So sagutin natin yung mga few question bakit sa kanila is not working, bakit naglalag sa kanila, at saka sasagutin natin kung working pa rin ba ngayon two thousand five ang uh, V P N sa Mobile Legends. Okay, number one question is, working pa rin ba ang V P N uh, ngayong two thousand twenty-five? At sa kasalukuyan guys is na-try ko last week, uh, V P N is still working on Mobile Legends. Working pa rin po ang V P N sa Mobile Legends. Number two question is, nakakaban po ba ang V P N? Okay, uh, I'll give you three uh, types of V P N. So meron tayong free V P N, modded V P N, and then premium V P N. So upon trying sa ano sa V P N through Mobile Legends, so hindi po pumasa itong free V P N at saka yung modded V P N. Ang premium V P N, I suggest premium V P N para po mag-work properly yung, uh, V P N sa Mobile Legends. So okay, and then nakakaban po ba ang V P N sa Mobile Legends? The answer is no, pero it depends on, uh, V P N na ginamit nyo. Kasi may mga modded na V P N na may mga features na anti-lag or naglalag yung enemy, uh, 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 increase yung attack speed, or yun nga, dahil modded siya, so meron siyang nilagay doon, which is natitrigger din po yan ng, uh, Mo-, Mobile Legends. So premium, nasubukan ko, wala pong isa nag-working sa mga free V P N. So I suggest premium B, premium V P N lang po. Okay, bakit sa iba lag ang V P N? Bakit sa iba hindi nag-work ang V P N? Number one answer is, uh, kaya naglalag sila kasi hindi sila, or marami silang mga apps na nakabukas. Nakabukas yan habang naglalaro. Okay, so yung mga apps na yun is tinatawag po yan na third party. So dapat pag nag-connect tayo sa, uh, V P N, dapat naka-close po lahat ng third parties, maliban lang po sa Mobile Legends at saka sa V P N. Yun lang po dapat na nakabukas. So kung mayroong mga nakabukas na Facebook is dapat naka-close yan. Number two, bakit naglalag yung mga player? Kasi po, ang may mga country kasi na mataas yung ping. So dapat pag naglaro ka, always check the ping. Kapag pogod yung ping, go na po tayo, pwede po tayo maglaro. Okay? So ano-ano ba ang mga country na magandang paglalaro sa Mobile Legends? Ano po ba ang pwede nating country na i-connect sa V P N para sa Mobile Legends? Okay, may two types ako dyan. So merong isang nakakalag, pero mahina yung kalaban. Meron naman isa na malakas yung V P N na hindi ako naglalag, maganda yung ping, pero may ibubuga naman ng konti yung mga kalaban. So pili na lang kayo doon sa dalawa. Ang nakakalag po is always kung gustong laruin is India and then Japan po. Yan, may konting lag, pero may tricks din po dito pagdating sa paglalaro. So sasabihin po natin mamayang konti. So yan, India at saka V P N, may konting lag po yan. Sometimes yung connection ko is, or yung ping ko is nasa one hundred or to one twenty. So minsan naman nag bumababa yan, nag-green ping siya. So nag-spike siya around, uh, um, green ping to one twenty M S. Pero carry naman yan. Medyo parang mabagal lang. Pero carry na. Mas gusto ko tong laruin na medyo may konting lag compare sa Malakas ang ping or magan, uh, walang lag pero goods yung mga player din. So ito naman yung goods ang connection. So ito yung mga sample na Hong Kong, Thailand, Singapore. So yung malalapit sa Pilipinas yan, medyo malakas po yung signal dyan. So yung M L hindi po kayo maglalag. So yun na yung dalawa. So technique number, ito na po yung tips ko and tricks para matapos natin yung video para mag-working po ang V P N sa inyo. So ito po yung hindi alam ng iba or marami. Pero marami ding nakakalam sa technique na to. So mer uh, during game kasi or kumonect ka sa isang country tapos biglang naglag or biglang uh, nag-red ping tapos hindi mo na alam, bigla baka ma-disconnect ka. So pwede na po natin i- i-close ang V P N or i-patay na natin. And then open natin yung V P N ulit. Ma- marami pong chance na nagi-green ping po yan. So ako ginagawa ko din yan. Halimbawa nasa game ako, biglang nag-red ping, biglang naglag ako. So sometimes papatayin ko yung V P N ko and then continue playing. So nag-improve po dyan. So nag-improve po dyan yung connection. So yung iba din ginagamit ito ng ibang player. So yung iba naman sabi nila is kapag ginamit na yon kasi nakakonect ka sa isang country, for example is Japan, nakakonect ka doon tapos biglang biglang naglag sa'yo, nag-red ping, madi-disconnect ka na tapos kinlose mo yung apps mo, pwedeng uh, malaki po yung chance talaga na yung ping mo or tsaka yung connection is mo magiging better siya. So kapag naging better siya, laro ka na. So may chance din po, mayroon din pagkakataon talaga na ikaw gumaganda yung connection mo tapos yung mga player or enemy is naglalag din po sila. So natry ko na po kasi yung iba't ibang V P N. So meron talagang naglalakad na parang lag. So yun po, kung gusto mo ng V P N na uh, mag-work yung V P N sa'yo, gumamit ka ng premium V P N tapos i-close mo lahat ng apps na nakabukas bago ka maglaro at saka i-check mo yung ping uh, bago uh, mo laruin. Tapos kapag naglalag ka or na madidisconnect ka na is kailangan mo patayin yung V P N and then continue playing. So ganun lang po yan. So V P N ngayon two thousand twenty-five is still working. So maraming salamat po. Thank you and God bless.